Isa sa mga nagpapalungkot sa ating puso sa kasalukuyan ay ang iba't ibang mga pangyayari sa ating bayan. Patayan, krimen, nakawan, kahirapan, kagutuman, at higit sa lahat ang korupsyon sa ating lipunan. Marami ang nagsasabi na mayaman ang ating bansa, subalit ito'y nailalagay sa maling kamay. Katulad ng isang dokumentaryo na ginawa ng GMA7, ang Reporter's Notebook, umabot daw po ng 2 milyon ang gastos ng Malacanang kada araw o mahigit na 2 bilyong piso kada taon. Maraming pera ang pumapasok sa ating bansa, subalit ito po ay hindi nalalaman ng taong bayan. Sinabi po mismo ng report na ito na may mga confidential funds, trust fund ang Malacanang na dapat ipinapaalam sa taong bayan. Mismong ang COA o ang Commission on Audit ang kumakastigo sa Malacanang dahil sa maling paggamit ng pera ng taong bayan. Kung nais po nating makita ang buong istoryang ito, ito po'y maaring hanapin po sa YouTube na may pamagat na Ang Palasyo. Isa sa kinalulungkot ng ating puso ay ang nakawan sa ating gobyerno. Alam ba natin na sa loob ng napakahabang panahon, nakalubog na tayo sa 5 trillion na utang? Nang bawat isa sa atin ay may utang na 54,347. Atin pong tignan kung gaano nga po ba kayaman ang ating minamahal na bansa sa mga natural resources o likas na yaman na pinagkalob ng Diyos sa bansang Pilipinas. Ang Mindanao ang malaking pinagkukunan ng coco oil na dinadala pa sa ibang bansa. Nakakita rin ng tatlong lugar sa Mindanao na potensyal na pagkukuhanan ng langis. Tayo ang may malaking deposito ng hydrogen fuel na ang ibang bansa ay wala nito. Ang sabi ng ilang tagasuri galing sa Canada, nakita nila na nasa Pilipinas ang pinakamalawak na deposito ng langis sa buong mundo. Meron tayong 9 na milyon na hektarya na potensyal na lupa na pwedeng pagkuhanan ng ginto, copper, nickel, at iba pa. At kapag naayos ang sistema ng ating minahan, pwedeng umabot sa 70 toneladang ginto at 500,000 toneladang copper ang pwedeng makuha natin sa darating na 2013. Ang Pilipinas ay siyang sentro ng yamang dagat sa buong mundo.
Maging ang ating lupa ay napakayaman. Sa buong taon ay pwede tayong magtanim at napakadali nitong tumubo. Isa sa masakit na katotohanan ay ang tunay na kalagayan ng ating minamahal na bansa. 70% ng mga Pinoy ay walang sariling lupa at sila po'y squatter sa kanilang sariling bansa. Tayo ay may nakatalang pinakamaraming patayan, sabi ng Guinness Book of World Record. Bansang kinatatakutan ng mga mamamahayag at nalampasan na natin ang Iraq. Kulang na ang ating budget ng 320 billion pesos o 876 million araw-araw dahil sa korupsyon. Tayo'y pangwalo sa mga bansang mahilig sa pornografiya. Isang bansang maraming kaguluhan, lalo na sa Mindanao. Isang bansang pinamumunuan ng mga magnanakaw. Ang bansang naghihingalo sa buong Asya. Bansa ng mga alila. Panglima sa buong mundo na nakakaranas ng gutom. 30% ng mga Pinoy ang walang trabaho. Ito na po marahil ang nagbibigay lungkot sa ating puso. Nagbibigay sugat sa damdamin ng bawat mamamayang Pilipino. Ang tanong po ng karamihan, nagkulang ba tayo ng matatalinong presidente? Marahil ang sabi po ng iba, nasubukan na natin ang lahat: abogado, guro, general, artista, ekonomista. Subalit lubog pa rin po tayo sa utang. Isa sa kulang na sangkap ay ang kawalan ng takot sa Diyos at malasakit sa mga maliliit. Sa mga nangyayari sa ating bayan, sino po kayang may kasalanan? Politiko po ba o botante? Sa tingin ko po ay pareho dahil kung walang hihingi, ay wala pong magbibigay. Naging tradisyon na lamang po natin bilang isang bansa ang ganitong bulok na sistema sa larangan po ng politika.
Sa mga panahon pong ito, dapat nating alisin sa isip ng napakaraming tao ang tradisyon na ito. Politics of money, nang tingin ng iba sa halalan ay pera-pera lang, na kapag binayaran nila ang isang tao ng 500, masaya ho sila sa una, pero hindi ho nila alam binenta nila ang kanilang dangal, ibinenta nila ang kanilang prinsipyo, ibinenta nila ang karapatan at kinabukasan ng kanilang mga anak. Ang politics of patronage po o ang utang na loob na sinasabi ho ng ibang mga politiko na kapag sila'y tumulong sa isang tao, lagi ho nilang pinapaalala yun sa kanila na tila baga sa bawat eleksyon na darating, walang ibang pwedeng isulat na pangalan sa balota maliban sa taong tumulong sa kanila. Ito po'y maling pananaw sa buhay. Wala ho tayong utang na loob sa sinumang taong tumulong sa atin ng mga nakaposisyon sa gobyerno, sapagkat yun po'y kanilang trabaho, obligasyon at responsibilidad. Isa pa po ay ang politics of popularity. Hindi ho nakukuha sa pasikatan, paramihan ng streamer, paramihan ng commercial sa TV. Dapat po nating makita ng isang taong ilalagay sa posisyon ay yung isang taong matalino, may kakayanan at may takot sa Diyos. At maging po ang politics of sentimentalism. Huwag ho tayong sumimpatya. Huwag tayong maawa lang sa mga taong gustong humabol. Tingnan po natin ano po bang nilalagay ng Diyos sa ating puso at isip sa mga panahong ito. Ang dapat po nating makita sa isang leader ay yung may kakayanan para mamuno, may tapang na ipaglaban ang mga maliliit, at meron pong malalim na takot sa Diyos. Ito nawa ang maging basihan po natin sa pagpili ng tamang kandidato sa darating na halalan. Ang sabi ng Biblia sa Exodus 18 verse 21, ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, lima-limampu at sampu-sampu. Ito ang sinasabi ng ating saligang batas patungkol sa pagpili ng mga taong iluluklok sa ating pamahalaan. Polisiya ng isang bansa na itaas ang antas ng paglilingkod ng lahat ng lingkod bayan. Ang bawat nagtatrabaho at opisyal ng gobyerno ay dapat magpakita ng malasakit, maging responsable, mataas ang integridad, may kaalaman at pagmamahal sa bayan at hustisya, at nagpapakita ng magandang halimbawa at inuuna ang interes ng sambayanang Pilipino at di ang kanilang sarili.
Sinabi rin po ng CBCP o ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o ang mga ginagalang nating mga pari noong January 24, 2010, nasabi nila sa kanilang pastoral letter ang mga katagang ito. Huwag tayong padadala sa mga survey o commercial sa telebisyon. Sundin ang dikta ng konsensya pagkatapos ng isang seryosong pananalangin. Ang winnability o kasikatan ay hindi dapat maging sukatan ng ating boto. Ang ating boto ay maaring magpabago ng ating bansa para sa kinabukasan ng ating mga anak.